Bakit po malabo po siyang manalo? Dito po muna tayo sa kampo niya. Okay? Sir De Los Santos, hello bro. Ito pong kampo niya, ayon po sa amin pong mga intel na nagsasabi po ng impormasyon sa amin sa kanila, yung pong problema po ng kanyang promoter ni Masayuki Ito, nung na problema dun sa laban niya kay uh, uh, Oguni, yun pa rin po problema nila ngayon. Ano po ba yung problema ni Ito nung nakaraan niyang laban? Sige nga. Ang problema po ni Masayuki Ito, wala po siyang matinong sparring nung nakaraan. Even though nagpalipad ng dalawang Hapon yung pong Ito nung nakaraang laban kay Oguni, pero kulang pa rin. Eh ngayon po, ano pong sparring nila? May ideya ba kayo? Hello, Sir De Los Santos. Shoutout sa iyo, brother. Okay? May ideya po ba kayo kung ano ang, uh, ang sparring? Ang sparring niya lang po yung mga four-rounders yata yun dun sa Animal Resort. Hindi nga marunong pa. 'Di ba? Wala pa ngang alam na, na mga ano, mga veteran moves. Yun lang ang kakasparring mo. Eh yung eh yung uh, Saul Sanchez, mga kaibigan, kondisyon. 'Di ba? 'Di ba? Ay nako. Mga kaibigan, huwag niyo pong tolokoy, itotolongges ang taong bayan. 'Di ba ho? Nung nakaraan pong tinulongges nila ang taong bayan, sabi nila papaliparin daw nila ulo ni Oguni. Anong nangyari? Nagkanda ubo-ubo. Mga kaibigan, may hinala po kami sa gagawin nila. 'Di ba? John additional hello. Ang amin pong hinala sa gagawin nila, mga kaibigan, magtitipid po ng hangin yan. Tama mali? Again, kasi sa mga wala pong alam sa boxing, hindi nyo po makikukuha ang tip-top condition in one month. Na alam ng mga boksingero yan na nandito. Lalo na kung lalaban ka ng ten rounds. Di ba? Mark Joseph Corvera, mas magaling pa sumuntok ala, anak mo S B kaysa sa mga kasparring niya. Exactly, Mark Joseph, di ba? Di ba? Funny but true. Nakita niyo yung sparring niya? Yung kasparring niya parang mga nahihiya pang sumuntok eh, mga four-rounder. Di ba? Mga, tapos dinadramahan nyo, nilalagyan nyo ng mga kung ano-ano mga paawa effect. Eh sila naman gumagawa ng problema nila. Yun po, uulitin po namin ha, yung pong problema ni Masayuki Ito nung nakaraan, hindi po nila na-solve. Bakit po? Kung nung nakaraan may mga pinalipad pa silang Japanese sparring partners, ngayon po wala. Ibig pong sabihin, di ba? Eh mas ano po, mas malala po ngayon. Tama mali? Boss Alan K, hello po.
Few minutes later. A few inches later. Twelve seconds later.
けの戦いを見せられ、されるんですけれども、さあ、おお、いきなりいった、ぐらついた。おっと、しかし右を入れた。あ、手をついたか、手をついたか、どうだ。ダウンか、ダウンです。
サンチェスもいいカウンターあったんですけどね、効いた後に。
はい。
いや、さすがカシメロ、攻撃力あり
いくカシメロ、少しフェイントを入れましたサンチェス、そこに対して見返して、
Bakit po malabo po siyang manalo? Dito po muna tayo sa kampo niya. Wala po siyang matinong sparring nung nakaraan. Even though nagpalipad ng dalawang Hapon yung pong Ito nung nakaraang laban kay Oguni, pero kulang pa rin. Eh ngayon po, ano pong sparring nila? May ideya ba kayo? Hello, Sir De Los Santos. Shoutout sa iyo, brother. Okay? May ideya po ba kayo kung ano ang, uh, ang sparring? Ang sparring niya lang po yung mga four-rounders yata yun dun sa Animal Resort. Hindi nga marurunong pa.
から残りはよんじゅうびょう。
Di ba? Wala pa ngang alam na, na mga ano, mga veteran moves. Yun lang ang kakasparring mo. Eh yung eh yung uh, Saul Sanchez, mga kaibigan, kondisyon.
残りはさんじゅうびょう。
Di ba?
左を返した。
合わせにいってますね。
Di ba? Ay nako. Mga kaibigan, huwag niyo pong tolokoy, itotolongges ang taong bayan. Di ba ho? Nung nakaraan pong tinulongges nila ang taong bayan, sabi nila papaliparin daw nila ulo ni Oguni. Anong nangyari? Nagkanda ubo-ubo. Mga kaibigan, may hinala po kami sa gagawin nila. Di ba? John additional hello. Ang amin pong hinala sa gagawin nila, mga kaibigan, magtitipid po ng hangin yan.
まあ、岩さんのおっしゃること ももちろんわかります。
Tama mali? Again, kasi sa mga wala pong alam sa boxing, hindi nyo
さあ、亀 貝さん いかがでしょ
いや、サンチェス、いい選手ですし、はい、実 際いい
po makikukuha ang tip-top condition in one month na alam ng mga boksingero yan na nandito. Lalo na kung lalaban ka ng ten rounds.
う。まあ、岩さんのおっしゃ ることももちろんわかります。
Di ba?
さあ、亀貝さんいかがでしょ
いや、サンチェス、いい選手ですし、
う。はい。